Nabisto ang ilegal na pag-aalok ng trabaho abroad ng isang immigration consultancy firm sa Mandaluyong. Ang mga aplikante pinagbabayad pa ng mahigit 100,000 piso para sa inaasam na trabaho sa Canada. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Ipinasara ng Department of Migrant Workers ang nagpapanggap na immigration consultancy firm na ito sa Mandaluyong City na Dream Pathway Agency. Pati ang iba nilang opisina sa Nueva Ecija, Batangas at Pampanga, kinandado na. Nag-aalok daw kasi ang ahensya ng trabaho sa Canada bilang entry point. Ang kanilang modus, palabasing nag-aalok sila ng immigration consultancy para sa mga gustong manirahan sa Canada. Pero sa gitna nito, nag-aalok din sila ng trabaho at naniningil pa ng 110,000 pesos na professional fee para sa job matching. Kabilang sa trabahong alok nila ang pagiging caregiver, truck driver, nursing aide at factory worker. Ang kaso, wala silang lisensya para mag-recruit. Ayon sa DMW, Enero pa nang simula nilang bantayan ang Dream Pathway Agency sa pamamagitan ng social media. Sa loob ng opisina, nakita ng mga operatiba ang iba't ibang certificate at mga testimonya ng mga napaalis na umano ng ahensya. Pero wala silang napakitang legal na dokumento tulad ng license to operate mula sa DMW. Sinubukan pang magpalusot ng may-ari ng kumpanya.
Yun po, kaya nagulat lang ako, sir, bakit naman may biglaan ng pagpapasa.
Hindi, meron kasing nag-undercover eh.
Oo, even in our website, sir.
Talagang nag-offer kayo doon sa undercover agent natin eh.
Ng AIP, of course po. Kasi po, di ba po PR, permanent residency pathway naman yun, sir eh. The only time na magiging temporary working permit yun, sir, kapag sinabi ni employer na gusto na niya mapapunta doon yung client.
Hindi naman bumenta ang palusot sa DMW.
Sabi niyo po,
Kung permanent resident, edi dapat ang trabaho nila ay visa consultancy lang. Papayuhan nila kung paano maging permanent resident. Maaring tulungan nila mag-obtain ng permanent resident visa sa Canadian Embassy.
Inaalam pa ng DMW kung ilan ang nabiktima ng recruitment agency dahil 2021 pa pala nagsimula ang kanilang operasyon.
We will help them as illegal recruitment victims. Kung meron silang binayad na dito sa entity na to that is beyond what the laws in Canada and the Philippines would allow an entity to charge, then ibabalik, we will make the necessary action na ibalik sa kanila yon.
Sa tala ng DMW, mahigit 10,000 illegal recruitment post ang binura nila sa Facebook. Mahigit 4,800 naman sa TikTok. Paulit-ulit namang pinapaalala ng DMW sa mga gustong magtrabaho sa ibang bansa na siguruhing may lisensya ang recruitment agency na pupuntahan.
Ang risk ng illegal recruitment is yung peke yung trabaho, number one. Kung may trabaho man, substandard yung inaalok. And then number three, nananaga ng pera na hindi naman dapat.
Maharap sa kasong paglabag sa Migrant Workers and Overseas Filipinos Act ang may-ari ng ipinasarang agency. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.